Mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Pembo Elementary School dito sa Taguig City. At meron tayo natanggap ng mga reklamo kung saan meron daw mga balotang pre-shaded na.
Ah, pagpasok po kasi namin, hinanap namin yung pangalan ni tatay. Tapos may lumapit po sa aming naka-white, binigyan po kami ng balota. Tapos pag-open po namin nung ano, nung naka-envelope, brown envelope, pag-open po namin, meron ng shade yung mga ano, yung may mga mark na po.
Maaari po ba naming malaman kung ano po yung mga nakashade? Party list po ba? Senado, senador or mayor?
Lahat po eh, meron ng naka-shade. Lahat. Kumbaga dadagdagan mo na lang kasi yung sa Senado nila, sa senador nila is nine. So magdadagdag ka na lang.
Meron pong shade na yung mga balota na binigay. Kasi dalawa, katulad sa tita ko at saka dun sa isang senior. Kanina pa silang five, tapos late na dumating yung balota. Tapos pagdating ng balota, eh, may shade na talaga siya.
Binigay sa amin yung balota, actually sa nanay ko yun, eh, dahil nga hindi siya puwedeng magsulat, ako yung naka-waiver. Ngayon po nung binigay sa'kin yung balota, pagtingin kong gano'n dito, nagulat ako kasi yung party list meron na kaagad naka-shade. Eh, dapat sana pipicturan ko, sabi bawal daw.
Mga kapatid, kasalukuyang uh, may pumunta ng uh, legal, no, para imbestigahan itong uh, nangyaring may mga balotang nakashade na.
And ayun nga, meron akong narinig na dalawa kanina na senior citizens natin na sinabi nila merong shade. Tapos nung chinek ko, hindi naman siya full shade pero parang may tanda and it's noticeable talaga. Sa amin naman, kapag ka nabigay, pagka binigay namin sa voter yung ballot kasi, yung support staffs na nagdi-distribute sa kanila is hindi talaga nakaka-open nung envelope na binigay namin. Before namin ibigay sa kanila yung ballot nila, na pumipirma sila ng isang consent form na pinapayagan nila kami na i-claim and uh, dalhin sa kanila yung ballot nila. And yung ballot na yun, pagka binigay namin yung consent form sa tinatawag naming chairman, which is yung parang nag-aasikaso ng precinct nila, pagka binigay na namin yon, sila na yung maglalagay ng ballot directly dun sa envelope. And together with the support staff, merong poll watcher, meron ding support staff from that specific precinct na mag-handle nung, nung mismong envelope itself para hindi mabuksan ni support staff from the priority yung ballot. So wala silang access doon. And kami din, wala din kaming access doon. Aside from it's sealed.
Kami po ang na-assign dun sa priority polling precinct. As early as five A M po, start na po yon. Bali, at that time, medyo humaba na yung pila. Uh, marami na po yung ating seniors and P W Ds. Sa pila pa lang, nag-fill out na sila nito. Talagang humaba ng pila. Nainip yung iba. Ngayon, ang nangyari, yung ibang nainip, may pinasa na silang waiver. Nilakad na ng aide ang mga papel nila, kinukuha na doon sa presinto. Yung mga nainip naman, sa tagal, uma-, umakyat ngayon sa ano nila, sa Kanya-kanilang presinto para doon na lang bumoto. Ngayon, parang nagkasalisi, yung ibang balot naman nila nakuha na, nandun na, naibaba na, tapos wala sila. Parang pumending doon yung balot na naipatong lang doon yung balot nila. Ngayon, ang may naging kasalanan siguro doon eh, doon din sa ibang staff, siguro na sa dami nga, struggle ng ano, naiabot nila yung hindi para doon sa ano na balot. Parang nagka-rumble yung ano, kasi hindi naman nila chinek kung ano nga, yung may shade na ba yon. Kaya pag akyat nung balot nung boboto, pag check niya, oh, may shade na to. Naging nagka-problema rin kami tong, dahil dito sa support staff namin as Comelec, thirty kami. Pagdating namin dito, may mga support staff na humalo sa amin na hindi naman saklaw nung orientation namin. Kasi nga, nagulat nga ako, yung, kasi yung shade, yung lace nila is pula. Eh, ang lace lang namin is ganito. Kaya parang, nandun, nakihalo, doon sila parang jumuti sa area namin. Kaya parang sobrang crowded kami. Gumulo yung area nung ano, priority polling precinct. Yun po yung nangyari doon.
Ah, siguro po ah, para sa kaalaman din po ng iba at ah, may ah, ano natin, may ah, i-raise natin yung concern natin. Like, baka may maulit pa ulit. Ah, at least aware na po tayo. Yun lang naman po kung ba't magpo-protest pa kami.
Bilang Pilipino, bilang Pilipino.